Maupo nga muna. May gagawin ako eh. Upo. Upo haba. Maupo ka. Parang malabo yung camera natin. Tumigil ka. So, ayan guys. Since wala na si Accel, look, talaga naman hindi magpapasaway, hindi magpapasaway. Sabi nang magsusort lang ako ng mga gamit ng tatay niyo eh. Dahil wala na si Accel, tayo ay mag-aayos ng... Upo! Upo! Upo lang ganyan. Ikaw, Punggok. Pasali-sali na. Magsusort tayo ng mga gamit. Ito, filter. Tatabi natin yan. Kasi, yun na nga, wala na si Accel kaya isusort natin ito. Ito mga nagagamit pa to. Ito yung mga bago. Ito yung tali kapag lumalabas kami. Pwede pang magamit ng mga anak niya yan. Ito inuman. Pinaplastic ko lang para hindi... Mm, ang kulit mo. Palo ka ngayon sa akin. Pag umaalis kami, inuman. Yan. Tayo ay magsusort. Ito yung pangkalbo ko kay Accel. Oh. Yan. Gumagana pa yan. Alisin shampoo niya, marami pa. Yan. Mga shampoo ni Accel. Pwede niya magamit pa yan ng mga anak niya. So, ito yung kanyang mga gamot. Tatapon ko na rin to kasi wala na siya. Wala nang iinom yan. Yan yung mga gamot niya nung siya ay kinapon. Yan. Ito panglinis ng tenga. Pwede pang magamit ng mga anak niya yan. Pang anxiety. Itong iniinom nila pagka sobrang takot. Yung kunyari, may mga kakaiba. Yan. Takot sa paputok, ganyan. Para medyo kumalma sila. Yan. Pang anxiety yan, guys. Ito, vitamins ni Accel, tatapon na yan. Kasi, itong mga pwede pang gamitin, guys, hindi ko itatapon. Yan. <clears throat> Yung mga masyadong personal na gamit niya, like vitamins, ito, tatapon ko na yan kasi may bago na. Ito yung kanyang gamot pa dati. Nung nagkaroon siya ng kati-kati. Yan, tatapon ko na rin yan.
Yan. Tick buster. Tapon ko na rin yan. Yan. Meron pa akong uh, gabay. Hindi pa nagagamit kasi hindi ko naman sila kayang sabay-sabayin ilabas. Kaya nakatago lang. Yan. Yung mga pwede pang gamitin ng mga anak niya ay hindi ko itatapon. Lilinisin natin yan. Ito naman, ito bago lang to. Ito, itatapon ko na rin. Vitamins niya to eh. Yan. Mga vitamins niya na yan. Marami siyang vitamins guys. Marami din siyang gamot. Kasi nung kinapon siya, hindi ko pa naitapon. Ito powder. Yan. Powder yan. Pang mga kati, pang ano din, pang tick. May laman pa. Pwede pa naman to kasi powder lang. Yan. Mga gamot ni Accel lahat yan. Dami. Kasi kinapon siya guys eh. Kaya marami siyang gamot. Yan. Hindi pa naman siya expire pero tatapon ko na kasi sa kanya yan eh. Itong mga cutter, mga gunting niya pag ginugupitan ko. Ito kay Haba to, pabango ni Haba. Yan. Diyos yun. Pabango niya to. Pag aalis kami, pinapabanguhan ko siya. Yan. Royal Tail. Amoy prutas. Suklay niya. Kasi nga sobrang kapal ng balahibo niya guys. Numipis lang nung bandang huli kasi nga lagi ko na siyang ginugupitan. Yan. Nag-try din ako nito kasi nga nagkaroon siya ng balakubak. Pero wa effect eh. Mas maganda pa rin yung may vitamins talaga kasi yan, panglinis niya sa tenga. Itong mga gamot na to guys ay sa sugat, pag nagsusugat, meron din siyang ganyan. Nilalagyan ko pa nga siya ng off para hindi lamukin eh.
Para hindi lamukin dyan sa kanyang kulungan. Ang rason kung bakit hindi ko siya, kung bakit kinulong ko siya guys, eh dahil hindi nga siya pwedeng isama kasi dito sa mga anak niya kasi medyo may pagkamasungit siya eh. Uh, masagi-sagi lang siya, nagagalit. Kaya mas maigi nang nakakulong siya. Pero dyan lang naman siya oh. Yan, yan yung kulungan niya. Tapos nakakawala siya dyan. Tapos marami namang halaman kaya hindi mainit. Yan. Tapos inilalakad-lakad ko rin siya sa baba kapag ka may time. So nakakagalaw naman siya. Tapos itong mga anak, yan. Dito lang yan sa loob ng bahay namin. Kaya pinalitan namin ng ganito, bakal tong harang. Kasi nga, nginatngat nila yung harang dito na crate. So, bumili kami ng ganito. Kaso hindi naman na pala siya magtatagal. Kasi guys, pag umaalis kami, itong mga ito, anak niya, nandito sa loob. Tapos siya naman dyan, nakabukas lang yung kulungan na yan. Diyan lang siya palakad-lakad. Pagpakakainin namin, andun siya sa kulungan sa loob. Sinasara ko yung pinto para hindi siya makababa. Kasi pagka bumaba siya at tapos na siyang kumain, aagawan niya tong mga to. Siyempre, mag-aaway-away sila. So, para ma-avoid yon, mag-isa lang siya doon. Eh, eto naman kasing mga anak niya, kahit na magkakatabi lang yan kumain, hindi yan nag-aaway-away eh. Minsan, nagkakairingan, pero nags-, nasasaway. Pero siya kasi, hindi ko siya masaway guys eh. Lalaki kasi siya, tapos lumaki siyang mag-isa dito sa bahay namin. So, na-spoiled medyo namin. Kaya, ganun ang ugali niya. Feeling niya siya yung alpha, kaya hindi namin siya masaway. Yan, si Haba, nagpang-abot na sila, nag-away sila. Buti na lang, nung binuhusan ko ng tubig, naghiwalay sila. So, ayoko nang maulit yun. Kaya ito, mga gamot niya at vitamins, itatapon na natin to guys. Pero ibubuhos ko muna yung laman dyan sa sink para hindi, kasi baka may makapulot ay paglaruan ng mga bata. Diba sa mga basurahan may nangangalkal. So, ayan. Ang dami. Hanggang ngayon, masama pa rin ang aking, ah, I mean, nakakasama pa rin ang loob na wala na siya. Kasi siya yung unang aso na inalagaan namin dito sa bahay na to. Ayan o, bagong pintura yung kanyang kulungan. Andun pa, andyan pa rin yung inuman niya na maliit naming kaldero, hindi ko inaalis. Pati yung kanyang kainan, bagong-bago pa yon. Andyan lang din. Hindi ko naman inaalis din kasi Parang nalulungkot ako na kasi malapit lang itong kulungan niya eh. Ito na yung aming lababo. Yan. Ayan na yung mga bago naming vitamins para sa aking mga, sa mga anak niya. Ayan, bagong dating lang yan. Dalawa. Meron pa doon. Tapos yung mga treats nila, ayun. Yan. Yan. Mga treats na, ayan, may bago na namang vitamins, oh. So, hindi na namin kailangan tong mga vitamins niya. Hindi na naman niya maiinom. Itatapon na lang namin. Yan. Mga multivitamins yan na pang-aso at pusa. Yan. Pwede yan sa aso at pusa. Ito, pampaganda ng balahibo. Ayan, nung kinapon siya, mga gamot niya yan. Mga kulon, tatapon ko na rin. Yun. <clears throat> Pero itong mga brush, hugasan ko lang. Pati mga gunting para magamit pa naman na itong mga to. Ito kaya kami nakabili nito eh, dahil para sa kanya. Ayan, ang dumi na pala ng kuko ko guys. Puro linis, puro linis. Di ko na naharap yung aking sarili. <laughs> Joke lang, naharap ko pa naman. Kaya lang ang aga pa kasi. Nag-garden din ako. <clears throat> Excuse me, nag-garden din ako kanina. Kaya lupa-lupa yung aking kuko. Ayan. Kaya namin to nabili dahil sa kanya. Ayan. Ngayon, si Haba na lang ang aking kakalbuhin. Yan, yung makulit kanina. Payag ka ba na kalbuhin ni Mama? Ayan si Clover, yung nanay nila. Yan yung ampon ko rin, kauna-unahang ampon ko na bigay ng aking boss. Yan. Kaya nagkaanak si Accel. Kasi inasawa niya yan si Clover. Ayan ang mga anak. Yan. Tapos andun yung isa nagtatago. Pungging! Ayun, nagtatago. Sa gabi dyan niya natutulog kaya laging may sapin niyang kulungan. Alam nilang umakyat yan pero never ko silang kinulong. Gusto ko nandito lang sila sa bahay pakalat-kalat. So, ayun lang guys, ang aking update ngayon. Itatapon ko na yung mga vitamins at gamot ni Accel. Kasi lalo lang ako nalulungkot pag nakikita ko pang andyan yan. Kung pwede nga lang pati yung kulungan, i-dispose ko na rin eh. Ayan oh. Malaki yan. Kahit tatlong aso kasya, mataas pa. Kaso, hindi ko naman alam kung kanino ko yan ipapamigay. Pininturahan ko yan ng bago eh. Kaso, nalulungkot nga ako kapag nakikita ko. Ayan oh. Mataas yan eh. Ayan.
Hindi ko naman pwedeng ikulong yan, yung cutie pie na yan. Kasi mabait naman yan. Bait yarn. Mm, mabait yarn pala, sagot yan kay mama kahit pala sagot yan. O ayan, dumapa ka na naman dyan. Siguro may umihi dyan. Kaya ka kinakate. Mamaya maligo ka. Maligo, maligo ka mamaya ah. Yung dalawa naman. Ayun. Si Itim at saka si Choco. Ayun o, sige sila ng away ng pusa. Diyan ka lang, huwag ka nang lumabas dito at isa ka pang magpapasaway. Huwag mo yan. Sa tatay mo yan eh. Itatapon na nga natin yan eh. Yan, tatay mo wala na, di ba? Mm, ayan yung mga gamot niya nung buhay pa. Tatapon na natin. Mm, kasi iba-iba naman ang mga vitamins nila. Iba-iba rin ang gamot eh. Hindi na magagamit yan. So, i-dispose na natin. Ha? Clover? Uy! Kulit-kulit yung mga yarn. Alis na dyan. Bye-bye na. Bye-bye. Tatapon na po kami ng basura.